Hindi paparaanin doon.
Doon tiyak tayo dadaan, hindi, baka hindi kayanin.
Ay, naku.
Ah, okay, mag-away, naka-live kayo.
Hindi.
Ayan.
Paparaanin mo.
O, nanay.
Hmm.
O, ang susunod niyo naman ay ano, mga mag magka-category game kami dito habang para hindi mainip si nanay at si tatay. O mag-hi kayo sa ating camera. Walang pressure dito.
Hi!
Ay,
Ayan, baka baby lang i-mention kayo dyan. Tayo naka, ano, <laughs> record. Pero pwede naman, tanggalin na lang. Ayan, so magbigay kayo ng mga ano, prutas na maaasim. Ayan. Ah, o, sampalok.
sampalok.
Uh, balingbing.
Ah, matamis yun, kumisan.
O, kailangan, basta naging maasim siya kahit minsan.
Ah, masim-masim, oh.
Maasim siya, balimbing. Naku.
Kamyas.
<clears throat>
Uh, mangga.
Ah, santol.
Uh, siniguelas.
Ah, masim ba yung siniguyas? Hindi naman papanigang yun.
Pero maasim yun minsan. Di ba nagiging maasim yun?
Maasim yun. Ay, mareklamo kayo, wag na, tama na nga.
Hindi. Hindi.
Oh.
Ayan, nagkakagulo na nga silang dalawa.
<laughs>
Paano nga eh?
O sige na, go na. O, siniguelas.
Ah, ah, sige, pag pag-ubrahin natin. Kahit hindi pwede. Kasoy.
Uh,
Maasim ba yung kasoy?
Oo, yung eh, papa, kuwan yan, papanigang yun yung
Di mapakla yun.
hmm,
O sige.
lumon. Oo.
bayabas.
Ah, tingnan natin, delikado tayo, delikado ata ako. Ah. Talagang matin, ma, yung maasim ano, kabuyaw.
Competitive si nanay. Ang kabuyaw.
Ay, yung parang ko din yun. Parang, hindi, parang kawig ng dalangita.
Laguna. Ah, okay. Sige.
Ikaw, nanay.
O. <clears throat>
Uh, kiat-kiat.
O, yan.
Dalangita.
Ayan na.
Oh.
Mm, mansanas.
Ah, piras.
Grapes.
<clears throat>
Ay, magpatalo ng mga ano natin.
Ah, suha.
Um, strawberry.
Alam, maasim ba strawberry? Ah, oo.
Oo, meron.
Maasim eh.
Oh, meron, meron. Aha. Medyo paho.
Ang paho.
Yung mali, yung manggang ligaw.
Mangga na rin yun.
Ah, iba.
Ay, naku.
O, sige pa.
Iba, eh, kaya nga paho ay.
O, sige, paho yung ano ba yun?
Ay, naku, mangga na din yun.
Yung ano tawag yung maliliit na ano?
Mali, iba naman yun. Indian bingo naman yun.
Ala, o sige na, baka maubos pa yung mga mangga nyo. Nanay.
Uh,
Uh,
<laughs>
uh, hindi ako naubusan.
uh,
Ala, yan. <laughs>
Naba-blackout lang ako.
aroy, aroy.
O, mga maasim na prutas.
Kalamansi.
O kalamansi.
Aha. Ah. Dalandan. Yeah. Ubusan na yata.
Hindi pa.
O maasim na prutas. Parang nangangasim ako sa mga sinasabi niyo ng mga prutas.
Uh,
Maubusan na yata isa dyan.
pineapple.
O pineapple, o pinya, lime.
Lime. Ah.
O yan, yung mga prutas yun sa Amerika yung ilalaban nyo ah.
Mm-hmm.
Ah.
Uh, pear.
Pear. Maasim ba yung peras?
Oh, meron din maasim yun.
Medyo, medyo.
O sige.
Oh.
Hmm.
Lemon.
Ba't dito walang lasa, lasa ang peras? O lemon. Di ba nasabi ng lemon kanina?
Hindi pa.
Oo, nasabi mo na.
Lime. O sige.
Hindi pa.
Lime.
Lime. Iba yung lime sa lemon.
O sige, iba. O go.
Magkaiba yun.
Um, dragon fruit. May maasim nun ha.
Ah, parang hindi ata <laughs> maasim.
Ay, hindi ah. Minsan yung nabibili natin maasim.
O, sige, maasim. Ano pa?
Dragon fruit.
Parang, parang nadaya ako doon.
Hindi ah.
Y- Parang hindi pa ata natin nasasabi yung mangga, no? Hindi pa, no?
Ah, nasabi ko yun ay ako.
May ma-
Sinabi ko mangga.
Ah, sinabi mo ba?
Mm-hmm.
Parang, parang, ah, sinabi mo ba?
Sinabi ko yun.
Itong, kuan, bilukaw.
Anong bilukaw?
Ay, na.
Kuan yun, bilog yun, yung dahon noon, yung dahon, yung talbos noon, pinapanigang din, pati yung bilukaw mismo.
Hindi.
Hmm. Ay, oh, sige, nanay.
Bilukaw, prutas yun, prutas.
Ang pinakamaasim na kinain natin sa ano yung sa Little Baguio?
Kahit sa, kahit,
Sa bundok? Sa Pangasinan.
Yung ratan food. Ratan, ratan fruit.
Ratan, ayun, fruit.
Ratan fruit.
Oh, maasim-asim nga yun. Hmm.
Maasim-asim yun.
at saka yung kinain natin doon sa kuno may mga buto-butong kuan, yung parang sitsitan, sitsitan na lang, pwede din yun.
Anong sitsitan?
Yung gano'n sa kinain natin kuan, hindi dito, dito sa atin meron yun, yung, yung gano'n sa kinain natin doon sa, nung nagpunta tayo sa, sa, sa,
Naku, kung ano na sinasabi. Ay, iyang nga. Ay, awang ko.
Little Baguio?
yung sinusungkit na kuan natin doon sa kuan, natatanda mo?
Eh, ko. Ay, naku.
Sa,
Yung may sinungkit kami ni, sino ba kasama na nungkit?
Awang ko sa iyo.
ah, rambutan, rambutan yun.
Si Alan yata, si Alan. Hindi, iba yung rambutan ay.
Yun sa Nueva Vizcaya.
Hindi ba yun? O sige, magsasabi ako ulit. Uh, ito naman kan. Langka. O.
Oh, sige, pag bulok na yun lang ka, maasim na yun eh.
Ah.
Marambutan.
O rambutan.
Aroy, nautakan ako doon ah.
Ayo. <laughs> Akala ko yun, yun ang
Ay, hindi sinabi.
Ah,
sabihin nyo eh.
Hindi sinabi.
marang. O, yan. Pwede din yan.
Hindi naman maasim, maasim
Ah,
Hindi, hindi,
maasim.
hindi ba pagbulok natin yun ay naasim yun?
ma, hindi maasim. Hindi.
Ala, oh, sige na, kasi idanggap yung ano.
Kasi alam mo, madaya ka na lang ka, eh di maasim.
Oo. Ah,
Oh, sige na.
Ang marang, hindi, ayoko na. Eh, madaya eh.
ah, <laughs> ala na maisipan.
Ayun na, nanay.
Ah, hindi ah.
O, sige
Ma meron,
<laughs>
nanay, go.
ay, naku.
Ala na maisipan yan.
Go. Mag-isip kayo ng bulok na matamis para maka, ma-score
Oo, para
Ay, parang
kayo.
makaganti. Para makaganti.
eh, kwan eh, eh, mga, hindi na
Ano?
Ah, ano, ano pa, ano pa, ano pa?
maaasim yung sinasabi niya eh.
Ayun, oh.
Oh, hindi na makaisip ng kanta.
Suha.
Nasabi na.
Sabi na yun.
Nasabi na. O, iwa one point yun na si tatay ngayon.
Hmm, sige.
O, sige. So, two point two all na kami kasi kanina naglaro kami ng presidente ng Pilipinas uh, sa, sa Expressway. So, hindi pa ako naka-live. Naka-online. Sino pa? Anong pa yung laro natin? Presidente ng Pilipinas. Tapos, uh, dalawa, two points si nanay.
Tsaka yung isa, panalo ako. Yung kwan.
Panalo si nanay. So, si tatay ay ano din. So, two points, two all na sila ngayon. Ayan. So, ngayon,
Madaya yun sa kanya.
Ah, ba, ba, ba.
Wala naman lang ka at marang ay, ay.
ayan.
Ba't kaya marang ay?
O, sige ngayon, magbibigay tayo ng ibang category naman.
Hindi, hindi nga mama matamis nga yun.
O, sige. O, <clears throat> mag-ano tayo? Mag, ano yung mga ano, karaniwang uh, luto, lutong, ah, hindi, lutong ulam na lang tayo. Yan, para ano, lutong, lutong ulam.
Nako po, talo na ako yan.
O, habang nagugulo yung mga nasa likod ko, ayan.
Ay, chip, ay, chip ko kinasa likod ko. <laughs> Ah, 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 sige, sige.
O, try natin. O, Kapampangan yan, o, versus ano, Bataan. O, sige. O, lutong ulam, mga lutong ulam. O, sige.
Ah.
O, go and si tatay muna magsimula para fair daw.
Adobo.
Adobo. O, nay.
Munggo.
Ah, munggo, ba't ka munggo-munggo lang?
Ah, ginisang
Anong
Dapat luto. O, dapat
munggo.
dapat luto ay, eh,
ginisa. O, luto.
Ginisang munggo.
yun, ay kamunggo-munggo lang ay madali magsalita niyan ganyan.
O, go. O, go. <laughs>
Pinangat na isda.
Dinuguan.
Ah, yang Parang kinakapos na agad ako. Ako ah.
Agad-agad.
Teka muna, hindi, teka. Parang, ah, lauya. Yun, lauya.
<laughs> Anong lauya?
Ayun, ako.
Ah, ay, hindi, ay, hindi nilaga.
Kaya nga yung mga sinasabi mga ano. Kasi hindi alam mo,
Ay.
Ay, nilaga na lang kung gusto mo.
hindi
O sige, ano yung lauya?
Oh, yung parang nilaga din yun, ay lauya.
O, nilaga daw. O, nay.
Oh, nilaga na lang.
dinuguan.
Nasabi ko na dinuguan kanina.
Sinabi mo na eh,
Ah, sorry.
Nasabi ko na dinuguan kanina.
dubli ka na.
Ah, ano, ah, for, ah, beef ah, caldereta.
Ah.
O, beef caldereta.
Sapsoy.
Hmm, chop suey.
Ah, chicken curry.
Ah, pork caldereta. Oh, ay, meron din pork caldereta eh. Ay, sinabi niya.
Ano?
O, sige, go.
Ay, alam, madaya na yan.
Ah, ba't tayo?
Sige na, nanay, go.
Hindi ba? Ay, kung sana hindi niya sinabi yung beef, kung sana sinabi lang niyang caldereta, hindi na pwedeng sabihin niya, no?
O, nanay, since marami naman to kayo alam na luto.
Sinampalukang manok.
O, sinampalukang manok.
Uy, talo ako rin, hindi ako makapagsalita. Ah, pwede rin, hindi sinampalukang isda.
<laughs>
Oh, pwede, pwede din, hindi ba?
O, nanay.
Gaya-gaya ka na lang eh.
O, magsinampalukan ka rin ng iba.
<laughs> Oh, ay, gano'n.
Tinolang manok.
O, tinolang manok.
Oh, te, oy, masama. Parang ako'y naubusan doon. Ah, teka. Itong goto. Oh, gotong kwan yun. I, isa naman ang goto, yung gotong ano tawag dito?
Inuulam ba yung goto?
Yung gotong labot. Labot.
Hindi nga inuulam yun.
Hindi rin inuulam. Dapat ul- lutong ulam.
Ay, di ba? Ay, hindi ba luto?
Lutang ulam.
Lutong ulam.
Hindi ulam yun
Ay, hindi
Ulam.
ay.
ulam yun.
Inuulam, kinakanin.
Merienda yun ay.
Ah, ay, di iba na.
Kailangan sina nilalagay sa sasama sa kanin.
Ay, iba natin kung nare-reject yun ay. Di, kuwan. Itong dinengding. Yan.
Chero.
Yon.
Ba, nasabi mo natin, Puchino ah.
Hindi pa.
Hindi ba baga? Itong parang tinatalo yata ako talaga.
Kasi marami iniisip na ulam si ano si nanay dati.
Oo, ay chip cook yun ay. Paano nga hindi ako?
Oh, go.
Hindi mo na, meron akong inisip pa.
At malapit na tayo, kaya kailangan may manalo na sa inyo.
Yung yung ginataang gabi.
Oh, ayun.
Kare-kare.
Oh, nasabi na tayo na.
Hindi pa.
Hindi pa.
Aba, talagang pag ako'y nakapagsalita ay meron nagkasunod ah.
Ayan. Ay, syempre, nag ang tagal niyo daw eh.
Aba, ah,
Ay, kanina naman sa'yo na nag-iisip na matagal sa ano.
uh, oo nga.
Uh, sa mga prutas.
Yang
Hello? Oh, tumatawag si Rora. Kaya,
Walang signal dito.
tsaka ala ko signal, buksan mo nga.
O, ayan niya, mamaya na.
bulalo. Oh, yan asa.
O, bulalo daw. O, nanay, kayo na.
Hmm. Oh.
Walang data rito.
Walang signal. Ah, ano ng pangalan niya?
Eh, nauna naman sila na daanan. O, bulalo, mga lutong ulam, nanay. And go.
Ikaw muna.
Sinigang na baboy.
No, sinigang na baboy.
Ay, sinigang naman oh. Ay, oh.
Sinigang ba yung manok?
Sinampalukang manok, iisa yun, meron na yun. Wala sinisigang na manok.
Ah.
Hindi sinisigang ang manok.
Ah. Hindi ba sinisigang yun?
Na, hindi, sinasampalukan lamang.
Aba. Aba ba eh.
Tsaka tinola, wala sinigang.
Ay palit ay palitan natin.
Ah.
O, ano ipapalit nyo?
Oh, gulay na gulay na gulay gulay sa ano to?
<clears throat>
Y- yung sa munggo. Gulay sa munggo yung
Ah,
Ay, nag ay
ah,
sinabi ko na yun ay.
nagmunggo na kayo, ginisang munggo.
Ginisang munggoy.
sino nagsabi?
Ah, sina, kauna-unahan yun sa akin.
Ah, ikaw ba nagsabi noon? Ay palitan natin, gawin natin.
Kauna-unahan.
Yung sabi niya, munggo lang yung <laughs> sinabi ni nanay.
Mm.
Ay oo, sinabi mo lang yung munggo nga pala.
Ah, sinabi ko
Sabi, ginawa niya ginisang munggo.
Ah, oo nga pala.
ginisang munggo.
Kasi sabi niyo, kasi nagreklamo kayo.
Oh.
Oo nga.
O.
Tika. Para pag pagka ako'y naabusang inihaw na isda.
Ayun.
Yan.
Ano, oh, ano nga yung pan? Ah, sweet and fish sweet and sour.
Ah, oh, pwede, pwede nga yun.
<clears throat> Sweet and sour.
Ah, barbecue.
Ayun. Barbie.
Hamonadong manok.
Ala, luto ko yan.
Ah, ba na, naku, nakopya mo yung luto ni Bunso ah.
Ah, nakapamasko sila.
Parang
O, ano pa mga luto natin ng ano, nung, nung Pasko?
itong itong oh, hindi ko alam siya nakakaalam nun.
Hindi, niluto doon yung ano.
Yung niluto doon.
Sa bagay, hindi ko nakakain agad yun.
Oo. Itong ano ba itong ano ba itong siya kung sasabihin kanina yung ulam natin kaninang umaga.
<laughs> Yung kagabi, yung pinabili ni nanay. O, yung may naisip na agad si nanay. <laughs>
Ah, kaya pa iniisip yun eh.
Ayun, ano.
Sinigang na bangos. Yun ang luto ko kagabi yun eh.
Ayun, wala pang sinigang na bangos.
Grilled chicken.
Oo. O, grilled chicken.
Oy, aba. Talagang kimano agad ko na. Meron agad siyang
O, yung mga niluluto nyo, tatay.
ay, marami akong niluluto. Ay, baka hindi niya gusto yung luto ko.
Ah, ay, ano nga yun? <laughs>
Yung niluluto ko mga alatsamba.
O, sige, ano yung mga yon?
Yung katulad lang pag nag, nagluto ako nung nagtatrabaho kami, ako ang cook. Yung magluluto ako ng sard sardinas na halo ko lang repolyo at saka <laughs> ayun, masama.
O, ano, ano nga yung mga... O, di anong tawag dyan? Ginisang sardinas sa repolyo. O, kay nanay.
Oh, yun, ayun.
Ginisang upo.
O, ginisang upo. Ay, gusto ko yun. Magluto nga tayo noon ngayon. Namiss ko yun.
Oh, may, may upo doon. Bilay ko rin.
Tsaka yung ano, sabihin ko yung gusto ko yun.
Ginisang mais.
Yun, yung gusto ko ng ginisang mais.
Mm.
<laughs> Yun, yun ang sabihin ko talaga. Kaya sabi ko, wait lang.
Mm.
O, naisip ni tatay. O, go.
Ampalaya con carne.
Ayun, ampalaya con carne.
Aba. Ampalaya con munggo. Ay, pwede naman yun.
Ayun, nako. Totoo ba? May munggo yung ampalaya?
Hindi. Ah, oh, meron na. Kahit tanungin mo sila ako na.
Baka si Daisy ang nagluto niyan, kaya ano.
Kahit tanungin mo sila ako.
O, nanay, ayan o. Mag-entry ka na kay Daisy.
Mm, mga uh, paksiw na isda.
Hmm.
Ah, paksiw na lechon.
Ala, ay ulit yung paksiw.
Ah,
Uh, crispy pata.
Oo.
lechong baboy. Ah, iba naman yung sa paksiw na lechon.
Na mga luto. Pero kanina asim na asim ako sa mga maaasim na prutas. So ano pa?
Mm. Um,
O, diba naka-ano kami, nakadami kami ng luto.
Marinig lutong ko na.
Nakamabot na kami rito sa ano, sa pupuntahan namin.
uh, ano nga ba yun?
Aba.
Yung lum, lum, lumpiang Shanghai.
O, lumpiang Shanghai. O, tata.
Lum lumpiang sariwa.
O, <laughs> sabi
Lumpiang pritong gulay.
Aba, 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 yung nga tayo na.
o, ano.
Ah, ay sariwa yung sa yung sa akin.
O, prito, pritong ari, pwede rin yun.
Aroy. Ah, dinaya ko doon ah.
Hala. <laughs>
Parang
Ah, doon na, ikaw nga mapandaya. Hindi ko maubos maisip yung marang at saka yung kwan eh.
Hanggang ngayon isip, eh, pag nabulok, maasim na.
Langka.
nabulok ay masibay.
Ay, nako.
Maasim yun.
Ay, hindi nga.
Aba. Hindi.
Pandaraya na yun.
Aba.
Ah.
Ayan, nagkakagulo na silang dalawa. Ayan o, meron pa rito si ate girl.
Ah. Itong minudo.
Ayan.
Hindi pa nasasabi yun. Yung minudo.
Higado.
Ah, parang alaya tayo na.
Meron yun, higado. Gusto ko pork yan na luto ni nanay.
Gado. Ah.
Oy.
Parang ano yan, amunadong pork.
Parang
Ayan, o sige. O, at yan, at oh, ano pang entry nyo, ano? Tatay.
teka muna at mm, magkakarga ka bang gasolina?
At didilim na, tsaka nandito na tayo. Hindi. Actually, tapos na tayo ngayon. Dahil tapos na tayo ngayon, meron kayong premyo. Panalo sila, palakpakan natin. Palakpakan kayong dalawa.
Aba, palakpakan.
At dahil dyan, ito na ang inyong premyo. Ay, ito na.
Aba, aba, aba.
May premyo sila. Tada! Meron silang premyo.
Ah,
Ay,
Oh, Merry Christmas.
baka naman no, baka naman boso
Ay, pamasko ko sa inyo.
Happy New Year. Eh, baka naman ako.
wala ka ng pire.
Ayan. Sige na, pa, ano ko yan, pang pamasko ko sa inyo.
Wag mo, wag mo na.
O, sige. O, kiss ko, kiss ko, kiss ko, kiss ko, kiss ko, kiss ko, kiss ko.
Baka naman ikay mabasan pala.
Nanay, nanay, kiss ko, kiss ko. Baka, ano ba, ba kayo? O, maya na. Mm, kiss, kiss
Ano mamaya na,
Ay,
ko.
talagang hindi ko
naku.
Sige. O, yan lang.
maano yung
<clears throat> Nag, ano lang kami, naggagawa lang kami ng video kasi wala kaming magawa rito sa sakit. Naglalaro kasi kami kanina pa. So, tinry lang namin. So, thank you for watching and subscribe to this <laughs> YouTube channel.
Bye!
Nagbigla nag, ano, nag-vlog. Bye!
Bye!
Bye.